Hello mga Mima! Tingnan nyo yung mangga namin at talagang napakadami naman bunga oh. Medyo mura pa nga lang yung mga bunga nito mga mi, pero sigurado pag gumulang nga tong mga to ay siguradong ang sarap na niya kainin. Balak-balak ko nga talaga kumain mamaya ng mangga, pero sabi ko nga ay antayin ko na lang talagang gumulang para nga mas masarap. Ayoko nga pala kahit hindi mo yan sungkitin mga mi ay abot ko nga at malapit-lapit na nga rin ito sa may bubong. Baka nga tumungtong lang ako dito sa may bangko'y abot ko na. Tingnan nyo nga rin itong oregano namin, abay napakalago talaga at napakaganda. Hindi talaga kami nagpapawala ng halaman na oregano mga mi kasi nga ito ginagamit kapag may ubo nga yung mga bata. Alam nyo rin ba ito mga mi na herbal na to ay ginagamit nyo rin ba? Oo nga pala, kaya malago yan kasi nga nitong mga nakakaraang araw ay nag-uulan na nga. Eto na nga oh, malapit na talagang anihin yan. Yan nga yung dalawang hindi ko naabot kanina. Eh paano yung mataas pala at isa nga lang talaga yung naabot ko, eh hahayaan ko na muna sila dyan at si tatay na nga yung kukuha. Kapag naani na natin yan mga mi, eh gagawa talaga ako ng pangmeryendang maruya. Isa pa ngang natuwa ako mga mi, pagtingin ko nga dito sa may taas sa may puno nga ng santol. Abay may bunga na nga rin at green pa nga. Aabangan ko talaga yan. Napakasarap ka kasi isawsaw yan sa may bagoong. Mahal pa kasi ngayon ang santol kasi nga hindi pa talaga niya panahon. Yung iba naman ay may bulaklak pa, yung iba naman ay bunga na din. Sa may gawing taas nakakita pa nga ako dyan ng medyo malaki-laki na. Mga limang piraso ata yun. Nako, nung nakaraang taon nga mga mi, nung namunga ito ay nagkandalaglag nga lang. Eh kasi nga halos hindi talaga kami makapanguha kasi nga napakataas talaga. Mabuti na nga lang talaga at may tanim nga rin kaming kawayan. Yung kawayan nga na ginagawang panungkit. Medyo mahaba-haba nga rin yun or kapag hindi naman kaya ay pwedeng pagdugtungin. Katulad nga na itong isa tuyo na mga mi, kinuha namin yan dan ay pwedeng dugtungan pa nga yan. Para nga maabot namin yung mga matataas na kagaya ng santol. Andito nga kami sa likod ni nanay at nakita ko nga yung tanim niya, abay may bunga na rin pala papaya. Hindi na ka muna kukuha ng talbos dyan kasi nga naglaga ako ng baboy ngayon at nilagyan ko nga ng repolyo. Eto tamang-tama to, parang bagay na bagay to doon sa manok nga sa likod. Abay ang sarap itinola lalo nga't native yun. Isa pa nga mga mi ay napakalaking katipiran kapag may puno ka talaga ng sili at napakagamitin nga neto. Lalong-lalo na kapag magsasawsawan ka nga ng patis o kaya suka ilalagyan mo. Para talagang mas magana ka kumain kapag tinola din ay bagay na bagay yung patis tsaka sili. Tas eto naman oh, tingnan nyo yung saba ng kapitbahay. Abay hinog na nga lahat at hindi pa kinukuha. Kung balak-balak ko nga lang din kuhanin yan kung hindi lang talaga madamo nga yung dadaanan ko, kinuha ko na. Eh sorry naman po, baka mapanood nga ng may-ari yung vlog na to. Eto nga mga mi, tingnan nyo yung kinuhanan ko nga ng dahon ng ampalaya sa may puno nga ng mangga kanina. Oh, napakaganda nga ng dahon niyan. Eto nga rin yung nakuha ko, nilagay ko muna nga din sa may palanggana at mayangang gabi. Saka ko nga yan huhugasan. Kumbaga niready ko na nga para mamaya hindi na talaga ako maabala. Meron din kami dito sa may likod bahay na pandang lalaki at ito nga raw ay napakaraming nagagamot. Tingnan nyo naman at napakalago din. Oh, thank you for watching mga mi.